Hi, magandang umaga sa inyo lahat, mga kaputukan, mga, mga kapatid na mahihilig sa baril, no? Okay. So, lagi ko nakikita sa, sa F B gun communities yung tanong na, ano ba ang magandang baril? Okay? Meron na ako nakita, pambahay lang. Yung iba, everyday carry. O yung E D C. Okay? Ngayon, ang sagot ko dyan is, depende kung anong klaseng tao ka. Ano ba yung trabaho mo? Ano ba yung daily routine mo? Kasi doon pa lang, magkakaroon ka ng, ano, no, ng, uh, evaluation. Um, ano ba yung pinaghahandaan mo talaga, no? Sabi mo lagi, uh, protection. Protection saan? Kasi di ba, iba yung ikaw, law enforcer ka halimbawa, di ba? Uh, paano pag off-duty ka? Di ba? Marami nagbabanta sa'yo. Anytime, pwede kang, di ba marami tayong nababalitaan, pinapatay yung mga law enforcers. Siguro nakakabangga sila ng mga sindikato o mas sa mga elemento, no? So talagang very high yung possibility na endangered yung buhay nila. O ikaw lang yung simpleng tao na, na pagka randomly na hold up ka, which is bihira mangyari sa buong buhay mo, tinutukan ka ng baril o na-endanger yung buhay mo o pinasok yung bahay nyo. Di ba? Hindi naman, hindi naman yung ano eh, sa loob ng isang taon, yung lagi kang na-hold up or pinag-, pinagnanakawan o pinagbabantaan or kinikidnap. Diba? So, ano ba yung bagay sa'yo? So, una, papaalala ko lang, ang pagbabaril, eh dapat meron kang lisensya, no? Yung, uh, license to own and possess firearm. Okay? So, yun ang tamang, uh, meron ka muna bago ka makabili ng baril na legal. Huwag kayong bibili ng mga illegal. Tandaan nyo, pag nagamit nyo yan at illegal yan, kahit ano, kahit self-defense pa yan, illegal pa rin yung baril mo. Di ba? Illegal possession pa rin yan. Alright? So, Um, ganito, no? Uh, may mga ilang papakita ko sa inyo na, na barel na pwede nyo pagpilian. So ito yung most common. So magsel- magsimula tayo doon sa um, pinakasimple na tao, gusto lang ng protection sa bahay in case pasukin ng magnanakaw yung bahay niya. Take note, may mga dapat pala tayo consider ha. Kasi pagka pipili ka ng baril, kasi uh, sa Pilipinas, yung L T A P natin, meron kang ano, no, type one, type two, type three, type four, type five. Sa type one, yung pinaka-basic, dalawang unit lang ang pwede mong mabili or dalawang baril lang. Okay? Sa type two hanggang lima, sa type three hanggang sampu, and so, so forth. Okay? Type four, fifteen, tapos fifteen and above, type five. Kaya dapat maging maingat ka sa pagbili kasi limited yung pwede mong bilhin eh. So kung ano lang yung kailangan mo, or sabi ko nga, no, yung, yung uh, nire-recommend ko lagi, multifunction na dapat. Pero of course, kayo magde-decide in the end. Kasi dapat i-consider tong mga factor na to. Sabihin ko ha, una, presyo kung kaya mo. Anong kaya mong bilhin na baril? Kasi pwede kang makakuha ng baril ng mga around ten thousand. Hanggang pataas na yan, hanggang five hundred, six hundred thousand, seven hundred thousand. Okay? Presyo yan ha, sa Pilipinas dito. Okay. Tapos, uh, anong caliber? Anong size? Anong capacity? Yan. Kailangan ba yung concealability? Pinag-uusapan ba? Lagi mo ba siyang dadalhin? No? Kukonsider mo rin yon. Tapos yung mga accessories, baka mamaya bibili ka ng baril, wala ka namang mabiling accessories. Di ba? Pag kailangan mo siyang, halimbawa, wala kang mabiling holster, wala kang mabiling bag para sa kanya, wala kang mabiling ex, o kaya yung, yung mga parts, availabilities, di ba? Kukonsider mo rin yon. Okay? Tapos, ano pa ba? Siyempre, ammo availability. Baka mamaya bibili ka ng baril tapos wala ka namang mabiling bala. Di ba? Ang dami kong nakikita nagpo-post sa Facebook, may baril, tapos naghanap sila sa makakabili ng bala ng baril nila kasi rare. Alright? So, yung mga consideration. Pero ito yung most common, ha? Ito, ha, normal na tao yung pinag-uusapan natin, ha? Normal na empleyado, nagtatrabaho ng normal. Yung pinaka-threat lang na ine-expect niya or, or yung risk lang na, na pinaghahandaan niya o na gusto niya proteksyon ng sarili niya. Pagka biglang pinasok yung bahay niya, o kaya nasa bangko siya, inold up yung bangko, no? Nagkaroon ng threat sa buhay niya. Ganon, random. Okay? O, una, revolver. Isa to sa pinakaunang option. Kasi ito yung pinakamura. Revolver, may, minsan nagsisale, mga ten thousand nga, makakabili ka or less pa minsan. So, ito yung revolver. Ganito ang revolver. Okay? So, may mga five shooter na revolver. Ito is, ano, no? thirty-eight special.
Okay, tas six rounds. Local brand. Uh, minsan nagsisale sila, around ten thousand lang. Alright? So merong mahabang revolver. Take note, kaya ako ginanon para clear ha. Ayan, oh, malinis ha. Para safe tayo. Okay? So revolver. Six rounds. Okay. Maliit lang, oh. May mahaba na ito, may malaki, iba-ibang caliber. Simulan mo sa uh, twenty-two caliber na long at saka short, meron. Pataas na yan. Magnum, thirty-eight Special, three five seven, forty-four Magnum, three five, uh, ano, sabi ko na three five seven, meron caliber fifty. Uh, so marami ang, ang revolver. Marami din klase ng bala. So may mga F M J, so marami siyang option. Okay? So anong ano naman anong anong advantage nito? Una, maliit. Pangalawa, ito yung ano, sabi nga nila, point and shoot. Why? Kasi kung loaded na siya, halimbawa loaded na, pagkuha mo, puputok mo na lang, kakalabitin mo na lang. Okay? Oh. Di ba? Wala ka na ikakasa, di ba? Ready to fire na siya. Alright? Ano naman ang disadvantage nito? Tsaka ito, wala ito yung nagja-jump-jump kasi walang slide na nagsa-cycle, di ba? Oh. Clear tayo, safe direction tayo, kakalabitin ko. Ganyan lang operation niya, simple lang. Pagkakuha mo sa lalagyan, emergency, pwede mo nang gamitin. Oh. Gusto mo rin i-carry, pwede rin. Yung iba gusto, ang carry ito kasi nga pagkuha mo, dampot mo, putok ka agad. Para sa simpleng tao, pwede na. Pwedeng pwede. Alright? Oh, ito maliit pa. Meron mga ganito ngayon, multi-caliber, nine millimeter, caliber thirty-eight, tsaka three five seven, multi pwede. Okay. So, pwede na yon, di ba? Pambahay. Sabi nga ng iba, pambahay lang. Pero sa akin, pwede pang carry yan, no? Uh, once, nagki-carry ako ng revolver, no? In the past. Yung snub nose na five shooter. Ito maganda kasi anim na rounds to. Okay? Ano pa? Oh. So, sa L T A P Type one, pwedeng dalawa. So, yung iba, ginagamitan nila ng kombinasyon. Kumukuha sila ng, nawawala, nasaan yung sample ko? Shotgun. Okay? Oh, kuha sila shotgun. May mga murang shotgun, pump shotgun, no? Yung ganito. Ngayon naman, uh, ano pa ibang option na mura? May mga local manufacturers tayo like Shooters, Metal Arms, uh, ano pa ba, Armscor, no? Tsaka alam ko may iba pa eh, no? Okay? Nagpo-produce sila ng mga nineteen eleven. Ito yung mga typical na ang tawag natin, kalibre forty-five. Diba? Pag nakita tayo ng ganito, forty-five ang tawag natin, no? Mga Pilipino. Pero ang totoo, di ba? Yung caliber forty-five is yung ammo. Okay? So ito, ang baril na to is nineteen eleven. And nag-clear ako, tinanggal ko yung magazine, nag-clear ako to make sure na safe tayo.
Oh. Ito ang tawag dito is nineteen eleven, ha? Sinabi ko na rin niya doon sa ibang video ko. Oh. Ito, isang murang option din. Alright? Oh, murang option ito. Tas, autoloader. Okay. Tapos, ang bala nito malaki. Di ba? Kaya, pakita natin, ha? So, ito yung bala niya, no? Yung kanina, yung revolver, ito ang bala niya, thirty-eight special. Oh. Ito, medyo mas maigsi ng konti, pero mataba. Pag tinamaan ka niyan, ang sakit niyan. <laughs> Alright? Sabi nga nila, malakas yung stopping power. Okay? Hmm. So, magandang option. Ano naman ang disadvantage? Kasi, di ba? Una, mas mabigat siya kumpara dun sa revolver. Okay? While matagal to ginamit ng military, di ba? Simula nineteen eleven, hanggang ngayon may gumagamit nito, may mga disadvantages siya. Una, okay? Pag hindi nakatono ng maayos, prone sa jam. Maniwala kayo sa akin. May mga bumibili ng baril nineteen eleven, pag yung mga matatagal nang nagbabaril, diretso sa gunsmith to, papatono pa. Okay? Although ngayon, may mga magaganda. Gaya nito, ni-review ko to eh. Ito, panoorin niyo yung review ko ha. Maganda to, out of the box, wala akong naging problema. Okay? Okay. So, anong disadvantage? Pag hindi nakatono, prone sa mga jam. Okay? Prone sa jam. Isa sa disadvantage na, bukod doon sinabi ko nga, na pag hindi nakatono, prone sa mga, sa mga problema, eight round capacity. Ang pinakakonti sa isang full size nineteen eleven, full size to ha, uh, is uh, seven rounds. Merong eight rounds, may ten rounds, meron iba malalaki fifteen, pero ganyan nakahaba yon. Alright? Tapos medyo mabigat. So kung ito, balak nyong gawing pang-carry din, mabigat siya bukod sa bahay. Okay? Pero ako, matagal na panahon din, nagki-carry ako nito, mga younger years, no? Then afterwards, okay, um, nagkaroon ng high cap, high cap naman yung kinikarry ko. At hindi na forty-five, caliber forty. Okay? So yun, this is another option, ha? nineteen eleven na single stock. Maraming caliber to. Meron nine millimeter, caliber forty, thirty-eight super. Tapos alam ko may naglabas na rin ng caliber fifty. Okay?
Ngayon naman, kung sabi ko nga, consider niyo yung magazine capacity, meron mga naglabasang high capacity. So may mga ganito na high capacity. Panoorin niyo yung yung isa kong ni-review, no, between uh, single stock at saka double stock. So this is a sample of double stock, yung ni-review ko rin dati. So this is nine millimeter. Ang capacity niya, seventeen rounds. O, kung naghahanap ka ng mas magandang capacity, pwede ito seventeen rounds. Tapos pwede mo pa ipanlaro. So meron mga nineteen eleven na high capacity, thirteen rounds sa caliber forty-five. Tapos sa uh, seventeen rounds yung uh, caliber forty. Tapos twenty rounds yung mga nine millimeter. Pero, pero ha, pero, okay, may mga magazine na, may, may, sa mga naglalaro, may tinitinker nila yung magazine, umabot ng twenty rounds. Kasi ito, for example, this is just Glock magazine kasi yung gamit nito. Ito is nineteen rounds, pwedeng seventeen rounds. Oh, pagka ginusto ko pa, pwede itong thirty-three rounds. Oh. Pagka gusto mo ng pandepensa, medyo sa tingin mo is kulang yung revolver, no? Or yung eight rounds sa inyo, pwede kayong kumuha ng ganito. Okay? Kaya lang, of course, hindi na ito yung, na, yung mga presyo na kaparehas nung uh, mga local na revolver, tsaka local na nine millimeter. Habang local din ito, medyo mas may kamahalan na to. Although ito is ano na eh, uh, hybrid ito, tas discontinued na, no? So, pang ilan ba to? Pang-apat yata ito sa ginawa nila shooters. Napakaganda. Okay? So, so yun yung another option. Okay, so nineteen eleven. Ibig sabihin, isa yung sa option. So, revolver, shotgun, nineteen eleven. Okay? Ngayon naman, merong iba na mga gusto is yung mga single action, double action na baril. Pinaliwanag ko na sa isa kong video ano yung double action, ano yung single action, di ba? Sayang wala akong example, hindi pa dumarating, no? Pero yun yung mga mga Shadow, Shadow two, ah, ano pa ba? Ah, meron iba yung Beretta, okay, ah, Tanfoglio, okay, mga Taurus, okay, yun yung mga may hammer din, na magazine fed din siya, pero pag kinalabit mong gano'n, ayan, umaatras siya, no? Tapos pumapalo. Tapos pagka naman kinasa mo na siya, naka, uh, pwede siyang single action. Kaya ang tawag sa kanya, single action, double action pistol. So may mga bakal din na gano'n, tapos meron din mga polymer. So those are another options. Okay? And then, kailangan pa rin mag-decide, anong caliber ba?
So pag gusto mo multi-function, merong iba gusto pambahay, tas pamisa-misan gusto sumali sa competition, while maraming ano no, uh, division na pwede mo laruan or, 'di ba? Um, most of the pistols meron namang category yung sarili or divisions pala, sorry. So pwede, pero kung gusto mo na medyo gusto mong kahit papaano uh, at par ka sa ibang naglalaro, so pinag-uusapan yung capacity, magazine capacity. So marami naglalaro sa production kasi maganda pandepensa, okay, tsaka sa striker fire, tas maganda rin sa home defense. For example, um, ito yung Glock, no? So clear, i-clear muna tayo, remove magazine, okay, clear, okay. So for example, ito G seventeen, kung mapupunan nyo, steel sights, uh, stock, ginagamit ko panlaro ito. Pero stock lang siya. Goods din siya for defense. Tas walang gaanong kalikot, no? Okay? So yung mga safeties niya intact. So may sarili siyang division. O, tawag naman dito striker five. Meron din tayong video about it. Panoorin nyo lang. Hanapin nyo sa mga video ko. So isa rin to sa good option. And take note, sa striker fired, maraming klase rin to. Okay? So marami ring may gusto nito, especially law enforcement, no? Kasi para kung, kung ganito yung issue sa kanilang baril, ito na, ganito rin yung personal nila para pagbitbit nila hindi sila manibago. So ito, pag chamber loaded, wala na ibang safety. Pagkuha mo, kalabit na lang. Tapos, napakaraming accessory na mabibili mo sa market. Alright? So, isa to sa option. Okay? Magaang. Meron din akong video, tinimbang ko yung mga baril, no? Kung kinompare natin. So, pwede ito. Okay? So, yung iba nga pala, ang haba, five inches. Ito, mas maiksi ng konti. Karamihan ng mga, ng mga striker fired is hindi umabot ng five inches. Pero yung mga panglaro na nakadesign, umabot siya. Okay? So, yan. Ordinaryong tao, yan, pwede na yan, di ba? Tapos gusto mo maglaro, pwede na. Ngayon naman, gusto mo yung madali mo i-carry kasi gusto mo lagi kang nagki-carry. Halimbawa, naglumipat ka ng trabaho, nagli-deliver, nasa ano ka, no? Bangko ka, nagdadala ka ng pera or nagpapasweldo ka, lagi ka nagpupunta sa bangko, anytime na-expect mo, baka may mangya, mangyaring hold-upan or ano, kailangan protection. Meron naman maliliit. Meron ding maliliit na nineteen eleven, okay? Yung mga, yung mga medium size, tsaka yung officer model, ganyan lang kaiksi, no? Okay? Tapos meron din sa Glock, yung maiksi din. Yung ganito, no? Striker fired. Tapos ito, maliit lang to. Striker fired, uh, G three C. Mura pa. Mura lang to. Tapos magang.
So, consider nyo yung bigat at saka syempre yung gagamit. Oh, ganyan lang siya kaliit. Oh, this is twelve rounds. Okay, ang kagandahan nito, uh, yung seventeen rounds ng G three magazine, kasya sa kanya. Alright? Oh. So, kung gusto mo na uh, nagagamit mo sa bahay, pwede mong itago, advantageous pa rin. Why? Kasi meron kang twelve rounds. Sa revolver, meron kang six rounds. Ngayon, anong advantage ng mga magazine fed or yung, o yung autoloader? Diba? So, kanina pinakita ko sa inyo paano mag, mag-reload ng ammo sa ating ano, no, revolver. Diba? Medyo masalimuot. Tapos pag ginamit mo siya under, under stress, maraming pwede kang magkamali. Okay? Sa mga autoloader, diba? Under heavy stress, una, for example, ito, no? O, ito. Ito yung lagi kong dala. No? Tsaka lagi nasa tabi ko. This is nineteen rounds. Plus one, twenty rounds. Pagkuha ko, meron akong twenty rounds. Okay? And Glock is uh, known for reliability. Okay? Sabi nga nila, perfection. So, hindi ito basta nagja-jam, hindi ito nagfe-fail to feed, or fail to extract, or kung ano man, no? Factory, paglabas nito, okay na. At the same time, kung maubusan ako ng bala, ang gagawin ko lang, pipindutin ko, release ko, di ba? O, tas pasok ako ng fresh magazine, tas kakasa ko. Okay? Um, hanap tayo ng dummy. Wala yung mga dummy. Dummy round to. Anyway, ganun lang, di ba? Tas kakasa ko siyang ganun. Oh. Ready to fire na, meron uli akong twenty rounds. So, malaking difference yung uh, ammo capacity. Lalo na pag uh, under stress ka na pumuputok. Believe me, pag under stress ka na, kahit nasintado kang pumutok na nakatayo, no, pagka nagfa-firing ka, pag under heavy stress ka, tas may balang pumuputok din papunta sa'yo, maniwala ako, nakikita mo pa yun. Diba? So, pag konti yung bala mo, disadvantageous ka. Kasi malaki yung chance na magmi-miss ka. Okay? O, advantage mo pag marami kang bala. Alright? Tapos, magaang. Di ba? O, mapanood na kayo sa mga pelikula, di ba? Na, ayan, nagkakagulo na, nagbabarilan, may babae nakakuha ng baril. Tapos, all steel, mabigat. Pag pinutok niya, umaangat yung kamay niya, di ba? Maraming pelikulang ganun. So, nangyayari din yun sa totoong buhay. So, i-consider nyo rin sa pagpili ng baril, sino ba yung may posibilidad na gumamit nun? May isang viewer ako, no? Uh, nanonood ng mga video ko. Sabi niya nga, um, sabi niya, Sir Beng, um, yung pistol gustong gusto ko para kasi pag emergency, kayang gamitin ng misis ko.
Oh, tama nga naman. Kasi pag emergency, kukunin lang ng misis niya, kakak na ganon, tapos kalabit lang. Di ba? Okay? Oh, ganun lang. Oh. Kasi, kailangan lang konting training, konti lang itatandaan mo para gamitin. Tapos hindi mo kailangan magkasa-kasa. Di ba? Kasi yung iba, ikakasa pa lang yung ganito, hindi na hindi na kaya ng mga iba, no, na ba na mga na mga babae o kaya yung mga anak mo, no, na mas bata. Hirap sila magkasa. Kaya yung iba naman, preferred nila ang revolver. So in short, i-consider mo rin yon. Consider mo yun, yung, yung possibility na magamit mo talaga siya, yung type of risk na kinakaharap mo, kung high risk ka ba talaga na tao, di ba? Kasi pag high risk ka, I would suggest kuha ka ng, ng, ng maraming baril na at saka yung ano, mga high capacity, tsaka hindi lang isa, hindi lang dalawa, di ba? O, kailangan may mga backup ka. Okay? O. So hindi lang ammo capacity, caliber, sino-sino ba yung gagamit? At saka kailangan, kung meron may possibility na gumamit sa bahay nyo pag emergency, tas wala ka, kailangan yung kaya nilang gamitin yung baril mo. Alright? So ano pa ba yung ibang mga option? Marami pa actually baril na type. So ito lang yung mga most common na kinukuha ng gusto ng depensa sa bahay at saka kung gusto mo maglaro ng kaunti. For example, itong nineteen eleven, pwede mo rin panlaro ito. May classic division tayo tsaka single stock, no? Oh. Di ba? May pandepensa ka na, pwede ka pa maglibang. Tsaka I would suggest kung kukuha kayo ng baril, syempre pa-practice niyo. Baka mamaya pinutok mo, iba tamaan. Di ba? Kasi hindi mo, hindi mo nagagamit. Okay, so ito rin, oh, pwede panlaro ito. Pa-set up to panlaro, no? Oh, standard division. Tapos ang gamit niyang magazine, yung Glock. Oh, nine millimeter. Oh, pwede nyo panlaro. Okay, kaya lang, medyo, medyo, medyo may weight, no? Ito rin, yung Glock, nasabi ko na, di ba, pinalalaro ko talaga to. Oh. Itong, itong G, G three C, merong mas malaki to yung G three. Oh, yun, pwede rin yun, panlaro, no? Actually, ito pwede rin sali sa laro to eh. Kaya lang syempre, disadvantage mo na. Don't expect na mananalo ka gamit to. Lahat ng disadvantage nasa iyo. Maiksi yung barrel mo, tapos yung capacity mo twelve lang. Ang kalaban mo, mga fifteen ang capacity pagka I P S C, tapos seventeen pagka P S M O. Oh. Alright? So, yun yung mga uh, consideration at saka yung mga ibang options. No? So, lagi nyo tatandaan, bago kayo bumili, i-assess nyo muna yung mga sinabi ko. Una, anong, ano ba trabaho mo? Gaano, high risk ka bang tao o hindi? Normal na tao ka lang ba? Ano ba profession mo? Di ba? Kailangan ba talaga ng may baril?
Oh. Although yun, pag sinabi mo sa akin, tinanong mo, kailangan ba may baril? Oo, kailangan. Kasi hindi mo alam kung kailan, kailan ka mangangailangan. Pero anong klase? So, yun yung mga consideration. Diba? Capacity, caliber, uh, kung kailangan mo mag-carry, concealability, di ba? Oh. Tapos yung mga accessories, kasi kung kailangan mo mag-conceal carry, okay, pag pambahay, siyempre iba dyan, gusto may flashlight sa gabi. O nasa farm ka, mas maganda talaga may flashlight ka. No, kahit sa mga shotguns mo, kung magsha-shotgun ka sa farm, mas maganda yon. Tapos yung mga spare parts, no? Tapos yung ammo, availability. Huwag kang bibili ng baril na rare, tapos hirap ka humanap ng ammo. Take note, sa isang ordinaryong uh, may, may ari ng baril, no? Okay? So, meron ka L T A P. Ang pwede mo lang na bala sa bahay mo na legal, ha? Legal. fifty rounds lang. Okay? Take note, ha? fifty rounds. Oh. So, di ba? Napaka konti. Kaya kung bibili ka ng ng ano, ng uh, uh, baril tapos rare, tapos bihira ka pang makahanap ng bala, eh consider mo 'yon. Okay? Tapos ano pa ba? Siyempre yung cost. 'Di ba? Siyempre yung kung ano yung abot ng pera mo, yun yung bilhin mo. Okay? O kaya yung iba nga, hindi eh. Kahit kaya naman nilang bumili. Bumibili sila ng mura lang kasi ang katwiran nila, it serves the it serves the purpose. Okay? So kung may iba pa kayong tanong, comment nyo na lang sa baba. I hope nakatulong kahit paano. Alright? So yun yung mga pang-ordinaryong tao, ha? Pang-ordinaryong tao, gusto lang na pandepensa sa bahay. Ayun yung mga option. Salamat sa inyo sa panonood. Hit like, subscribe na rin, syempre, para pag may bago akong upload, uh, ma-alert kayo. Okay? Uh, salamat ulit sa panonood. Next time ulit, pag may oras.